Welcome back mga boss, at try nating i-document or gagawin tong Kevler GX-8. Ang problema niya dito, nung hindi ko pa nabuksan, napansin ko na agad yung volume niya mukhang tabingi o nakalundo, nakababa ng gano'n. No? Ayan o. Napalitan na kasi ng volume yan, tapos mukhang hindi ata akma. Tingnan na lang natin kung paano ang diskarte dyan. Tapos, nung tinisting ko to, power on natin. Yung isang channel basag, itong left. Ayan o. May tama na rin yung volume. Ngayon mukhang okay. Subukan natin sa kabila. Baliktarin natin yung input. So ngayon mukhang okay siya. Pero may time na basag siya. <clears throat> Ulitin natin. Kasi minsan pag pinatay binuhay mo, may time na wala talaga siyang sounds yung sa left. May time naman na may sounds siya, basag. Ngayon, natsambahan natin. Pag testing natin, okay. Ulitin natin. At saka yung volume, talagang ayusin natin yan. O ngayon, malinis. Huwag lang natin ano kasi baka makopyright tayo. Ilipat ko nga ng ano. Hirap nito ah. <laughs> Ay, nag-bluetooth.
Yung kaninang nahulog ko, ito master, tignan mo, dami. Dami langgam.
Ngayon, medyo okay siya. Patay tayo dyan. <laughs> So, obserbahan ko na lang mga boss. Tapos mamaya tingnan natin kung ano. Kasi mukhang okay naman ang tunog ngayon. Hindi lang binasa ng card ko yung ano eh, yung memory card ko, yung reader ko yung ano. Kaya yung ano natin, naka-FM tayo.
Ang bansa, isang barangay, Isang nasabay-sabay.
Yan.
Yaman ng alaala.
Ayan.
Barangay Love Stories.
Basag na siya oh. Yan. Distorted na yung tunog.
Back to Back Sunday. Barangay Love Stories. I Love Stories.
So medyo basag na yung tunog niya. Hanapin natin ang sira niyan mga boss. So gamit tayo ng audio tracer. So ito yung pinaka-effector niya. Ibig sabihin itong baba, yan. Papunta dito. Ito na yung pinaka dito sa main amp. Dito tayo magsima.
Lungkot sa alak, masinop na.
Basag talaga. Yan. Mahina. Subukan natin dito. Yan. Ito yung kabila.
Ng iyong puso ang ay hayaan
Ayan. Basag talaga. Kabila.
lakbay
Input.
ito na
Ito naman mga boss. Itong linya na to.
buhay
Ayan, makita.
sa buhay mong.
Ito na yung papunta dito sa ano, sa baba, papunta dito sa harapan. Siguro unahin muna natin pagpalit ng volume. Baka doon sumablay. Then, pag ano, testing natin uli. Taas na natin yung panel sa harapan. Una kong chinik kasi dito pumapasok yung A at saka B. Ayan o. So itong switch muna, tinister ko yan. Isang channel. Nagbabuzzer naman, ayan. Pag pinindot natin yan, sa kaliwa naman, ano yan, sa kabila naman magkukontak. Dito naman yan. Tapos yung signal, papasok yan dito, dadaan na resistor, tapos dadaan dito, tatawid dapat dito. So dapat may palo to o may buzzer to. Ayan. Tapos yung kabila, ganun din, dito rin. Okay naman nagbabas, tapos saan yan papunta? Papunta na yan dito, yan, yan, takbo yan dito. Dito, hanggang tatawid yan dito sa volume. So ito yung volume na pinalit. Ang problema, kaya siya tabingi, kaya na nilapat siya ng ano. Kumbaga hindi nakalatag ng maayos. Pero by the way, papalitan naman natin yan. Palitan muna natin, then magtitesting tayo ulit kung kumusta yung resulta. Yan muna ang gagalawin natin dyan mga boss. So ayos na mga boss.
Retro Jams on Saturday. Easy Listening Sunday.
Yan.
This is Eagle FM 95 for the love of music.
Ay, sa kabila ilipat natin.
Lipat natin. Pantay na yung tunog. So ginamit ko na yan mga mag-iisang oras na siguro. Ang pinalitan lang natin dito ay yung volume. Volume lang na palitan natin. Tapos chinik ko tong ano, ayos pa naman, pero obserbahan pa natin yan. Pag wala na, malamang volume lang talaga naging problema.